So ito po yung mga natira na ating paputok vlog. Yan, mga Conde Quitis pa po yan, regular. Isang box pa. Tapos ito yung mga collection. Ito isa lang ito eh. Eagle na whistle bomb. Hindi ko ginagamit kasi collection ko lang. Tapos dito may big mga pasadya. Hindi ko lang kung saan yan. Nilibre lang yan. Tapos ito pa. Mga Conde rin, wala nang stick. Ito, twenty twenty pa ginawa na Conde. Kulay blue pa. Unang labas. Ito yung bagong label ngayon.
May lechon sila Rodel, oh. May lechon.
Tapos, mga natira pa natin dito. Day, daylight ata tawag dito ng Isis.
Dito.
Yan, hindi na.
Tatlo ko. Tapos, Silver Sparkles, isang balot pa. twenty twenty-one din ito nabili.
Ah.
Tagal na dito. Ito sa farm, kailangan ito.
Tama ito.
Di na nagamit. Mabuhay luces.
Buti nga sila, sana all may
Dalawang pack. Ito.
Ah, si Rosie Toledano. Ah.
Tapos, Baby Rocket. G L K. Mga ano lang ito. Seven piraso.
Oh, sana all.
Ito yung sa unang box natin. Sa mga collection to. Balik na natin. Sasarado ko na din to para makita din. Yan. Tapos ito, special quitis po to.
Happy birthday.
Di din nagamit. Isang bundle pa. Ito naman yan dito. Ito mga collection na lang din to. Di ko na din gagamitin. May Super Lolo dito na luma na din. Gawan Divisoria yan. Tagal na din to, twenty twenty-one. Hinamag na. Ito five star. For sure ata to. Gawan Divisoria din to. Matagal na to eh. Plapla din Divisoria. Pero di naman daw to malakas. Di ko na din ginamit. Yan na lang yan. Tapos Thunder ng Phoenix. twenty twenty-one din. Mabagal lang sumindi kasi luma na. Ito O G Thunder. Pero five star nilagay na pangalan. Yun lang po guys. Maraming salamat po. Thank you po.